Good day, woodworkers and D I Y ers. For today's video, gagawa tayo ngayon ng circle gamit ang Bosch Router Jig. Gagamitin natin yung jig niya, um, for making circles. Gagawa lang tayo ng, um, center point dun sa piece natin, then i-drill natin yon. Then check lang natin kung maayos ba yung, um, pag-ikot niya. Tapos dito ina-adjust yung up and down nung, um, router bit natin. Then sa likod naman, yung forward and then backward, yung layo niya dun sa center point ng circle. Then check nyo lang kung yung blade ba niya is naka-align na dun sa, um, line. Ayan. And then kapag ka in-start natin yun, um, dahan-dahan lang natin ibababa yung, yung bit niya para hindi mapwersa yung blade niya. So dito, papasadahan muna natin siya ng isang pass na mababa lang, mga siguro four millimeters ganun. Tatansyahin lang natin yan. On natin, then bababa natin. And then yan, um, forward and backward lang para lang malinis yung pinagdaanan nung, um, router. Then yan, dire-diretso lang natin iikot yan. Then dun sa next pass naman is ibababa din lang ulit natin yung, um, router bit hanggang sa maputol siya. So ibaba lang natin ng ibaba. Yan, ikot lang ng ikot. Then ito yung huling pasada natin. Yan, naputol na natin. So tanggalin na natin yung screw dun sa guide. And then eto, yan na yung circle natin. For more tips and tricks, follow Modernong Karpintero on Facebook and TikTok. Thank you for watching.